Nasubukan mo na bang hindi nirespeto ng ibang tao? Ano yung naramdaman mo? Naramdaman mo ba ang hindi pagpapahalaga ng mga taong nambastos sa iyo? Kung ikaw naman ang tatanungin, meron ka bang taong nabastos o hindi natrato na may respeto? Narealize ko na sa mundo natin ay naranasan na natin ang iba't ibang disrespectful act na ginawa sa atin ng mga tao. Sa eskwelahan ay makikita mo ang panlalait ng mga estudyante sa kapwa estudyante at panlilibak sa mga guro. Sa trabaho naman ay makikita mo din ang pagmamaliit ng mga empleyado sa kanilang mga boss at employers. Sa pamilya naman ay makikita mo din ang disrespect sa mga family members. Sa mga pampublikong sasakyan ay makikita mo din ang mga bastos na driver at pagmumurahan sa publiko. Madalang mo na makita sa mga tao ang nagsasabi ng thank you o binubuksan ang pinto para sa ibang tao. Sa parking, makikita mo din ang agawan at awayan kasi ipipilit nila na sila ang nauna. Sa grocery o fast food ay ganun din. Ay nakakita tayo ng mga rude na tao na biglang sumisingit sa pila. May mga tao ding pag may meeting ay hindi man lang tatawag o magre-reply kung hindi sila makakapunta, at marami pang ibang halimbawa ng kawalan ng respeto sa iba. Grabe, palala ng palala ang sitwasyon na. Dati road rage lang, ngayon meron ng cellphone rage, checkout rage, bank rage, desk rage, social media rage. Ang mga driver ngayon, nako, mapabagal ka lang ng kaunti ay talagang bubusinahan ka ng pagkalakas-lakas. Ewan ko sa inyo, pero ang kawalan ng respeto o kabastusan ay isang nakakagalit talagang sitwasyon. Bakit? Kasi kapag ang isang tao ay bastos, nagpapahiwatig lang ito na wala siyang pakialam sa nararamdaman ng iba. Kung anong nararamdaman mo ay wala akong pakialam. Ang iniisip ko lang ay ang sarili ko. Wala akong pakialam kung merong masaktan. Gagawin ko o sasabihin ko sa text o social media kung anong gusto kong gawin o sabihin. Naalala ko tuloy ang dalawang pinakamahalagang utos ng Diyos sa Mateo 22:37-40. Basahin natin ito. Sumagot si Jesus, ibigin ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang katuruan ng mga propeta. Grabe, ang lahat ng kautusan ay nakasalalay lang sa anong utos? Pagmamahal. Pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Na-realize ko na mas mahalaga ito sa accomplishment mo o edukasyon mo at iba pa.
Kaya ang sabi sa unang Korinto 13:5, ang pagmamahal daw ay hindi bastos ang pag-uugali, hindi makasarili. Wow! Na-realize ko na mahalaga ang pagpapakita ng respeto sa Diyos. Kaya ito yung pag-uusapan natin ngayon kung bakit ba mahalaga magpakita ng respeto at paano natin ito pauunlarin sa ating buhay. Tapusin mo ang mensahe na ito upang magkaroon ka ng tagumpay sa iyong relasyon sa Diyos, pamilya at mga katrabaho. Maraming dahilan kung bakit kailangan mo magpakita ng respeto sa iba. Gaya ng ito ay inutos ng Diyos. Then mahalaga ang respeto din dahil ito ay humahadlang sa mga conflict. Mahalaga din ang paggalang dahil ito din ang magiging dahilan kung bakit ang iba ay matitisod kapag nakita nila ang kawalan ng respeto sa mga tao nagsasabi na sila ay alagad ng Panginoong Yesus. At mahalaga ang respeto dahil kung ano ang itinanim mo ay aanihin mo din pabalik. Kung nagtanim ka ng disrespect ay aani ka ng disrespect. Kaya lang, dahil kulang tayo sa oras ay hindi natin pag-uusapan ng lahat ng ito. Pero meron lang tayong pag-uusapan na isa. Kailangan nating matutong magrespeto sa mga tao dahil namatay ang Panginoong Yesus para sa lahat ng mga tao. Sabi sa 2 Corinthians 5:14, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang siyang nag-uudyok sa amin na sundin ang kanyang kalooban. Kumbinsido kami na namatay si Kristo para sa lahat. Kaibigan, namatay ang Panginoong Yesus hindi lang para sa kasalanan mo, kung hindi para sa lahat ng tao gaya ng iyong asawa, anak, kaibigan, mga taong nagmamaneho sa daan, namamalengke, at pati na ang mga taong naka-offend sa'yo. Ang taong iyan ay merong napakalaking halaga o value na kasing halaga ng dugo ng Panginoong Yesus. Kaya nga ang tanong, paano mo gustong itatrato ang mga taong binili ng dugo ng Panginoong Yesus? Kaibigan, hindi lang ang mga taong mahal mo sa buhay, kung hindi pati ang mga taong madalas mangutang sa'yo, mga taong nagchichismis sa'yo, mga taong irresponsable at tamad. Ang mga taong ito ang pinagbuhusan ng dugo ng Panginoong Yesus. Kaya kaibigan, ang pambabastos o pag-disrespect ay isang seryosong bagay. Dahil pagpapakita ito na minamaliit mo ang mga taong pinapahalagahan naman ng malaki ng Diyos. Tandaan mo ito, kaibigan, kapag ikaw ay disrespectful, ay pinapawalang halaga mo ang value ng isang tao. Tandaan mo na mas pinahalagahan ng Panginoong Yesus ang ibang tao kaysa sa kanyang sarili. Nung siya ay bumaba at nagkatawang tao at namatay. Ang ibig sabihin nito ay kung siya na Diyos na merong napakalaking value ay nagpakita ng pagpapahalaga sa katulad nating mga tao lang, ay marapat lang na magpakita din tayo ng respeto sa mga taong pinapahalagahan ng Panginoong Yesus.